Magandang umaga sa lahat na ating mga kababayan. Nood po feed ng Marinduque News. Uh, inaobserbahan natin yung mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga tricycle dito sa bayan ng Boac, partikular dito sa Barangay Santol. At nakikita nga ni natin, dun sa mga tricycle na nadaan dito, ang sakay lamang ay isa. So dito sa bayan ng Boac ay inapatupad yung tinatawag na social distancing. Kagaya nitong tricycle na ito, ang sakay lamang ay isa. Tapos may parating din na tricycle, tingnan natin kung ilan yung sakay. Ayun, isa din lamang ang sakay. Oh, <laughs> so, ayun si kuya magkayapos pa. Oh, ala, isa. Ito, may mga baboy na nadaan. Pero majority ng mga nakikita natin dito, isa lamang yung pasahero ng mga tricycle. Talagang inapatupad nila. Oy, yung dalawa, buntis. Mukhang buntis. Mukhang mga anak yun ah. Ito, isa, isa, isa rin. Oh, may kasamang bata. Ito ngayon yung pin-